So hello everyone, so mayong mayong hapon mga sirs. So dito sa tuang para nine p m nga guide. So guide ni siya sa zero one nine nga resulta alas singko. So congrats congrats mga sir kinsa naka uh, last to sa atong nine one one nine kaganiha, atong best anang five one nine and then ni S K ta na zero one nine. So congrats sa nakarambol mo sir. So check main vlog palihog ha. Congrats sa nakarambol sa atong naginusara nga eskalera mo sir. So hits na siya mga sir sa S T L po no, naguna siya sa S T L and then isubay sa three D. Okay, so congrats congrats sa mga S L and Swer three taas, uh, three D nga tayador din ha. So dapat seven five nine kaganyan no, rumble sa ato ang S P number. So hope nga nay makaswerte mo sir, sa mga nakaswerte mo sir. So uh, join mo sa tong community or Y C M. So nami mabasa din na nga join. So click lang niyo para mo join mo dito. ninety-nine pesos na siya mga sir. Monthly renewal mga sir. A G cash mo A T M card para ma-update mo sa tong two kumbi everyday din ha mga sir. Okay, sa mga nakaswerte din ha. Join mo dito mga sir para nga ma-update sat mo dito. Dili lang sa main vlog na to mga sir. Happy? So check niyo ato ang guide gaganiha mga sir. And then sa tong swer two, oras po sa mga nakakombine dito mga sir. So check lang niyo atong update sa tong swer two din ha mga sir. Okay? So, sabi na ako sa mga nakaswerte din ha, join mo sa itong community Y C M para ma-update mo sa to ang two kumbi everyday din ha mga sir. Okay? So, proceed ta. So, subayan niyo yung main vlog palihog ha, para makita ninyo ato ang caption din ha mga sir. And then, syempre, ay makalimot pagsubay sa guide ni Press Vlog mga sir. So, baya din ha. So, update po ito sa siyang guide din ha. So, sayang kaya tong eight nine seven mga sir, no? So, na-delay kay nag-double mo to gapon, no? Ibalik. Okay, proceed ta. So, base sa zero one nine mga sir, so kaganiha, S K man to, no? So, eight nine seven kaganiha, no? And then, karon zero one nine. So, possible mga sir, ug mo meron na siya mga sir. three four two five six four. Okay? So, naman good time mga sir nga i-mirror niya. So, base mo padayon ang uh, eskalera. Okay? So, night time ngi nga iyahang i-mirror. Napod sa time nga mogeto ra siya mga sir. Okay? Napod time nga mogeto ra siya. So, base sa one, two, three. Okay? So, if ever gusto mo mo double mga sir, so double lang ninyo. So, may sabihin vlog na to kaganiha kay naatay Natay one one og eight eight og seven. Okay? So nakuha siya din na mga sir. Natay one one, eight eight og seven seven nga double. So possible, pwede niyo combine si eight seven o di ba kaha mo seven seven mo diri, no? So kamo ni bahala, i-partner ba niyo si nine nine og seven mo combine mo. Pero ibes na ko nga double dito lang sa main vlog na to kato akong gihatag sa inyo. Ha? So possible. Ako lagi ko din ha nga possible og mo double siya. So basin sa yuhon mo double no, mukha siya sa double sa eight nine seven din ha, mga sir. Mag eight nine ba or baka mag eight seven. So syempre natay seven seven og eight eight sa main vlog. Okay? So kung dito sa zero one nine natay one one sa main vlog mga sir. Wa tay nine nine og zero zero wala. Okay, so possible. So pero basis sa tong guide, so natay six six diri ug one one nga double. Copy mga sir. So basin mo S ka ba? Padayon ra gyapon i-mirror niya. Naman gyud timing ana mga sir, pero not all the time. Ako ra nabantayan. Ha? Okay, base sa tong guide din sir sa zero one nine. So natay plastada nga zero six five, six one four, eight one nine. So na may bet sa tulo ka plastada bitbita mga sir, kay na time nga one spot man go, depende na sa paghanay. Og di na siya. Og diri siya mokuha sa guide. Og dili siya mo balik kagahapon alas dos alas singko ba siya dito magkuha guide. Kay kagahapon kay three three zero nagkuha siya sa alas singko man tog alas dos, wala siya sa alas nuwebe nga resulta nga zero two four. Okay, so mo na nga if ever ganahan mo mogamit og guide nato, pwede ra jud ni take note. Di man all the time molusot din ha, pero all the time nga nara siya din ha. Swerte lang gud basin ka may makapik eksakto nga combination. Okay, pwede gyapon mag zero six eight, six one one double, five four nine. Okay? So, pero bet niyo sir. Moangkon mo din naman sir, pwede jud kay mo sample kani eight one five, pwede man ni siya mga sir. Okay? six four five pwede. Copy mga sir. Pwede ba kaha? Pwede mag six one eight. Ing ana one four nine kani five one nine kumbi man nato na kauban sa zero nine one. Okay, zero nine one plus star na ko ana, dili zero one nine rumble lang ta. Okay mga sir, base sa double na to, so pwede mag zero six six din ha. Di ba nakagawas man kagabi ang zero six seven, zero seven six ba to? Okay, so napakita ang zero six six din na mga sir. Okay? And then syempre pwede gyapon mo eight six six, five six six, one six six, four six six mga sir. Syempre, mas kaglayo ang nine, pwede ka pa mo bit-bit og uh, nine six six nga naman, six six all man na siya. Take note na nakagawas ba yung six three nine mga sir? six three nine ba to plus star? And then nine six one, nakagawas to siya. So possible pod. Happy? So if ever mo geto mo diri mga sir sa zero one, zero one all din ha, pwede rin mo geto din naman sir six zero one. Copy lowest number kani five one zero, four one zero, double one one zero. Okay mga sir? Kani eight one zero naman na sa main vlog na to gani ha. Nana siya dito. Nagyapon na siya dito mga sir, nagpakita ang zero one. Okay? Kuha jud kay po dito sa ato ang guide.
Nga akong gihatag sa inyo ha. Okay? So base sa one nine, kung di mo mo geto, so pwede nyo rest back sa six one nine. Okay, five one nine nga best na to kaganiha, kauban sa zero one nine. And then uh, eight one nine kana eight one nine last time mga sir, geto sa one nine. So if ever nagana mo mo geto. Copy? So akong ihatag karon mga sir kay waiting for and waiting kumbi lang. Take note ninyo, take note po to ninyo kaganiha ha. Waiting for waiting kumbi na to, pwede nyo to bet sa S T L o sa three D. So padayon na tong main vlog, subayan ninyo tong main vlog, i-recap ninyo palihog dito. Check lang ninyo palihog mga sir. Ha, ang ato ang main vlog palihog para makita niyo dito ang atong guide. Copy? So waiting for na to diri mga sir kay four six six four. Nawit pamari sa naon sir, parisin niyo gusto mo escape yung mag five six four. Ha? five six four. Siyempre mga sir, pwede jud mo mo double na niya four six six. O bet gari mo sa double niya nga four six six, dala ang iyang partner nga four four six. Nga naman, wa ta kabalo basta nang iyang partner may mulusot. Ay makalimot pagsubay ha sa tong main vlog palihog, padayon na tong main vlog. And then syempre mga sir, subayan ninyo ang guide update ni Press Vlog. Copy? So namit pamari sa four six six four, parisin ninyo na mo'y guide din ha. Nagikan sa eskalera nga five four six, zero six four, one six four, nine four six. So kung sa tanan nyo pamari sa ana, pwede kayo mga sir. So basin diri siya mukuha, syndicate ning six, uh, four kay seven, pwede ka po mag seven four six. Okay mga sir, kana. Proceed ta. So ang akong ihatag din ha kay zero six four lang ta mga sir. Target rumble palihog. So kanara akong update mga sir. Copy? So check main vlog palihog kay padayon na nga to ang main vlog mga sir. So baya lang niyo palihog dito mga sir. So sayang kayong zero three zero mga sir, nga naman. Iguro na ako gi-mention no, so possible mulusot ang three hundred. Okay, mention only lang pero daw gyapon ta no sa nakaswerte gyapon ta seven five nine na to kay dito man sa S T L kay ganilusot. And then ang ato ang zero one nine. Okay, so sa mga nakaswerte din ha, congrats, congrats. Hope na makabawi mo. And then syempre ay makalimot pag-join sa atong community or Y C M. Click lang join button sir, pakipollow lang ako sa instruction. So bayan niyo itong main vlog palihog ha. And then syempre atagin niyo ang guide update ni Fresh Vlog. Palihog tag share mga sir. Salamat, salamat kayo sa inyong suporta din ha. Ay makalimot pag-share mga sir. Sa ang guide update karon. Thank you. Okay, napaling naman eh.